Pinagpawisan na rin ako. Oh. Whew. 30 minutes. 30 minutes. Ayan. May pawis na din. Ayos na. Naka 30 minutes na tayo. Whew. Tubig, tubig. Inom tayo ng tubig. Yung aking tubig.
21 years old ako nung nagbuntis at parehas kami ng partner ko noon Matagal mong
Ayan. Tubig, inom tayo ng tubig. Ayan, mga kananay, pinagpawisan na po tayo.
Kasi
Ayan na, inom tayo muna ng tubig. Break mo tayo muna.
May totoo din palang tao na magmamahal sa akin at sa anak ko po. Ang trato na po niya kay Ronald ay papa
Inom tayo ng tubig. Ayan.
Basta yung makita ko masaya kayong dalawa ni
Ito ang aking tubig. Detox.
Parang ano na,
Masarap yan pag malamig, pero pag hindi malamig, malalasahan mo yung kalamansi talagang purong kalamansi sa cucumber.
Talagang true love.
Kaya nilalagay ko siya sa ref para masarap inumin. Ayan. Break naman, break.